Hello po, magandang hapon. Welcome sa aking channel, Albularyo ng Angeles. Muli magbabahagi ng orasyon para sa inyo mga kapatid. Kung inyo pong magustuhan ay panoorin niyo po hanggang sa matapos ang video kong ito. At ang orasyon na aking ibabahagi ay yung orasyon pampabagsak sa mga demonyo, impakto, aswang at iba pa. Kasama na yung kulam dito. So yon, intro muna po tayo mga kapatid. Hello, welcome back. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa abroad po. Ingat po tayo lagi. Naway abutan po kayo ng binidyo kong ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa ano pa mang kapahamakan at walang karamdaman. O, yung mga nagpapa-shoutout dyan, shoutout po sa inyo. Hindi ko na po isa-isahin. Basta kayo po ay na-shoutout ko na. Sa lahat ng mga solid followers ko at supporters, salamat po. At sa lahat ng mga viewers, at ikaw po na nanonood ngayon, maraming maraming pong salamat. Ganon din sa sa mga nagsishare ng video ko ito sa kanilang Facebook, maraming maraming pong salamat. Hindi lang po ako ang inyong matutulungan, kundi yung kapwa nating Pilipino na hindi naabot ng aking video. Sa pamamagitan po ng inyong share ay makakatulong po kayo sa kapwa na naniniwala sa mga ganito. So maraming maraming po salamat. At ngayon, ako'y nagpapasalamat sa umorder ng dalawang Crucifio at San Benito ring na ganito. At naipasiping ko na po yan kanina. Yan po ang resibo niya. Yan. Salamat po sa iyo. Ang nag-order niyan ay taga-Amerika, pero ipapadala ko sa Parañaque, doon sa asawa niya. Para pag uwi niya dito sa Pinas, eh, meron na siyang gamit. At ganoon din, salamat din sa nagpagawa ng libreto na sinlaki ng posporo. At inumpisan ko na po sir, at ito na po. Oh. Ayan. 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 Yan eh, 200 pages po yan na pinagawa niya at pang spiritual combat yung pati yung pagpapasapi at pamarusa eh ilalagay ko dyan sa libretang yan. Lahat po yan ay piling-pili na pang spiritual combat eh. Nandyan na yung sibat, tabak, kidlat, mga pamarusa na orasyon at pampasapi. Yan, nandyan na rin yung pamako, panali at pangkalas ng pamako.
At yung panggilit, nandyan din yung panggilit dito sa leeg na orasyon ay nandyan din. So yun, maraming maraming pong salamat, sir, sa inyong pagpapagawang ito. At sa mga gusto pang magpagawa ng libreta, PM nyo lang po ako sa aking FB account na ito, Ricky Panganod Florante, at paki-follow po, suportahan nyo po. Yun. Doon po rin ay nagbabahagi ako ng mga orasyon sa Facebook ko na to. So, ayun. Ito na po ang orasyon. Yan. Ito po kung gagamitin sa gamutan, halimbawa, napasapin nyo na po yung pasyente, ay yung espiritu sa pasyente, at yun, nakasapi na. Babanggitin lang po ito ng tatlong beses sa inyo pong daliri, pwedeng itusok sa leeg at sa tiyan. Ganun po sa tiyak na masasaktan yon. At ganun din naman kung gagamitin naman sandata sa gumagambala sa inyo o nagpapakita ng mga aswang, impakto, demonyo o ano paman na mga masamang nilalang ay banggitin po ng tatlong beses ito at ihip sa tuturo po ninyo at ituro doon sa na gumagambala po sa inyo. So sana ito po ay makatulong po sa inyo at mahal ko po kayo. Kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na po. At hit mo po ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw po ay laging updated once na ako po ay mag-upload. Maraming maraming pong salamat. God bless.